Saan kayo galing? Taga rito kayo?
Ang Bayani Challenge ay isang pambansang taunang aktibidad na binuo ng Gawad Kalinga upang ipakita na ang pagmamahal ng mga Pilipino sa bayan ay maisasagawa sa pamamagitan ng boluntaryong pagtutulungan. Ito ay ginawa sa loob ng 5 araw na nagsimula noong Marso 23 hanggang 27, taong 2013. Ang mga pangunahing aktibidad na nakapaloob sa nasabing proyekto ay ang mga sumusunod: pagpapatayo at pagkukumpuni ng mga bahay, landscaping, pagsasaayos ng mga silid-aralan, pagtatanim ng puno, paglilinis ng mga dalampasigan, CIVAC at mga larong pambata. Ang video footage na ito ay ang Bayani Challenge na ginanap sa Tulungatong, Zamboanga City kamakailan. Nakapanayam namin si Ginoong Kholee Calzada, Pangulo ng Gawad Kalinga ng Siyudad ng Zamboanga.
Actually, ngayong araw na to, pang fourth day ng Bayani Challenge sa buong Pilipinas. Since we have 34 provinces sa buong Pilipinas and 39 sites na sabay-sabay nagbabayanihan challenge. 120 families na naka-benefit ng Gawad Kalinga sa Tulungatong, Zamboanga City.
Ang Western Mindanao Command ay isa sa mga pangunahing nagpartisipa sa Gawad Kalinga Bayani Challenge. Ito ang pahayag ni BGen Eugenio Clemen, Deputy Commander ng Westmincom.
Yung participation ng Armed Forces dito ngayon, maliban sa pagsisecure ng area na take charge yung Task Force Zamboanga, meron tayo ng mga personnel na involved din sa paggagawa ng mga buildings, mga bahay nila. Nandito yung 17th Special Forces Company, nandito yung mga CAFGU natin. Lahat sila tumutulong sa paggawa ng bahay. At nangako sila sa akin kanina na tatapusin nila kahit umulan man daw at bumagyo. Hindi sila alis dito hanggat hindi tapos yung bahay na ginagawa nila.
Ito pa ang ilan sa aming mga nakapanayam.
Oh, nag-adapt kami ng isang bahay. So lahat ng gastos sa unit, tapos at the same time yung personnel natin, yung CAFGU, tapos 17 company na personnel, sila yung nagpinta.
Epekto ba sa lasting peace?
Mas maganda yung effect kasi instead na katatakutan yung mga sundalo, hindi na kasi nilalapitan na kasi sa ganitong proyekto.
Actually, 4 houses, tapos 2 units, parang ano siya, duplex.
Yeah. Yung main function talaga ng water district is to provide yung water, to supply water dito sa Tulungatong. Kasi yung mababa yung pressure dito, in a way na kung may tanker po tayo, mabilis yung trabaho. When we all know that water is vital sa construction, yung pagmasa ng semento, and then for washing, and then all-purpose na po siya.
So para mas madali lang kasi kung kuha tayo sa mga gripo-gripo lang na madadamay rin yung mga mamahal yung mababayad ng mga community dito, yung nakatira dito.
Ayon sa ulat ni Colonel Rodrigo Gregorio, spokesperson ng Westmincom, ang proyektong ito ay nagsimula pa noong taong 2006 sa Guinsaugon Street, Bernard, Southern Leyte bilang tugon sa malawakang pagguho ng lupa o landslide noon at pinagpatuloy ngayon upang ilarawan ng mga Pilipino ay hindi lang nagkakaisa tuwing may kalamidad, ngunit ang diwa ng bayanihan ay nasa kanya ng dugo. Nilahukan ito ng iba't ibang sangay ng lokal na pamahalaan at ng mga pribadong sektor, tulad ng local government units ng Zamboanga, Pilar College, Tulungatong Barangay Officials, Recodo Barangay Council, Beta Sigma Fraternity, Philippine National Police, Zamboanga City Water District, non-government organizations, civil society organizations, benefactors of the project, youth volunteers at iba pang religious sector. Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Riza Lacbao nag-uulat.